Huli na ang lahat. Nasagad ko na yung coins ko. So actually bro, hindi pa naman huli ang lahat. Hanggat walang announcement ang Hamster Kombat official, eh kaya pa natin humabol at kaya pa natin mag-grind. So ang good thing lang kasi nga nasagad mo, so meaning to say, mas mataas ang P P H mo, mas mataas ang coins uh, average mo per hour. So dun ka na lang muna mag-focus ngayon. Yun nga lang, kapag may mga, ayan, katulad niya, kung may mga daily combos tayo ngayon, eh, kailangan mo talaga ng certain amount of coins doon para makuha mo yung card. And yun ang isa sa way para makahabol ka din. <clears throat> Sabi ko nga, wala pa namang mga, wala pa namang announcement si Hamster Kombat, so meron pa tayong time para mag-grind. Sabi nila ngayong July ten, meron daw something. So parang may, hindi natin alam kung mag-a-announce na ba si Hamster Kombat kasi ang ang speculations eh July mag-a-announce tong official account na to. Then tignan natin kung ano yung mga magiging adjustment or baka T G E na ba to or baka possible end of free farming na. So abang lang tayo.